Requested nyo po. Sige, reveal po natin ito, yung ating tinapay na luto sa kawali. Kasi nung nag-upload ako nito ay wala po tayo doong proseso ng ating dough. Kaya madami pong nag-message sa akin na i-reveal ko daw. Ulitin po natin. Lagyan po natin ng dough. Kaya ito na mga langga. Madali lang po itong gawin at 2 cups lang po na harina yung ating gagamitin dito. Pangkain lang po. Tara, simulan na po natin. Ngayon ay gagawa na po tayo ng ating dough. Meron po tayo ditong 1/2 teaspoon ng ating salt, 1 teaspoon ng ating yeast, at maglagay po tayo ng 1/4 cup ng ating sugar, 1/8 cup ng ating powdered milk, at 1 teaspoon ng ating vanilla extract. Isang piraso lang po ng ating itlog at haluin lang po natin. At pagkatapos nun, maglagay po tayo ng 2 tablespoon ng ating margarine at kunting halo lang din po. At pagkatapos ay maglagay na po tayo ng ating tubig. 2/3 cup yung kailangan natin dito na tubig. At tunawin lang po natin yung ating asukal at yung ating asin bago po tayo maglagay ng ating harina. Ang ating harina dito is 2 cups po ng all-purpose na harina. Kung walang all-purpose, pwedeng gumamit ng bread flour or first class flour. At i-mix lang po natin. At masahin lang po natin yung ating dough ng 5 minutos. Sa ating pagmasa dito ay magdas lang po tayo ng kaunti pong harina kasi medyo malagkit po. Kasi po may nilagay po tayo ng itlog sa ating dough. Kaya medyo malagkit po yung ating dough. Kaya sa ating pagmasa ay maglagay lang po tayo ng kaunti lang pong harina. Huwag lang po masyadong damihan yung pagdas ng harina. Iwas sticky lang po or iwas lang po dikit. Baka po matigas po yung ating masa pag nadamihan natin po yung harina na dagdag na dagdag or sa ating pagdas ng harina. Ayan po, after 5 minutes natin dito na pagmasa ay i-rest lang natin ito ng nasa 40 minutos. Ayan na po, pagkalipas ng 40 minutes ay medyo malambot na po yung ating dough. Ayan po, imasa lang natin ito ulit ng nasa 3 to 4 minutes mga langga. Madali lang po ito para lang po makuha, matanggal natin yung mga air bubbles niya.
Sa ating pag-form dito mga langga ay ganituhin lang po natin. Ayan po, para po maging siksik po yung ating dough. Ayan po, kasi nga masang mano-mano po natin at masyadong malambot po yung ating dough. At dito lang natin ilagay sa ating ensaymada molder. 3 ounce po ito. At pag gumamit kayo dito ng ensaymada molder, yung ating lulutuin sa ating kawali, ay banyahan nyo lang po yung ating molder ng lard or margarine. At ito naman yung ating lulutuin sa ating electric oven. Pwede talaga ito mga langga pang merienda po. At banyahan lang po natin ito ng itlog at palsahin po natin yung ating dough ng 2 or 3 oras. At pagkalipas ng 2 oras mga langga ay yung tatlong molder natin sa ensaymada natin ay lulutuin na po natin. Hindi po natin palsahin ng masyado para po may idea din kayo kung paano natin mapasiksik yung ating tinapay. Kumbaga pasalubong po natin yan sa pagluto, hindi po palsahin ng masyado para maging siksik po yung ating tinapay. Nung uminit na yung aking kawali ay nilagay ko na po yung ating dough at saka tinakpan po. At saka po yung ating apoy dito ay nasa medium lang po tayo, hindi masyadong malakas at hindi rin masyadong mahina. At ito na mga langga, luto na po. Niluto ko lang po ito ng nasa 13 minutos kasi po yung ating molder ay manipis lang po. At yung ating dough mga langga ay malambot. Kaya niluto ko lang po ito sa 13 minutes po mga langga. Ayan po, mainit pa po ha. Ayan po, maging siksik po talaga. Ayan po yung ating tinapay sa ating lutong kawali. Kayo, pag nagluto kayo ng pagganito sa kawali, pwede nyong i-check ang inyong dough pag ito'y luto na kada 15 or 10 minutos. Pwede nyong tingnan yung inyong dough mga langga. Baka masunog din po. Hindi naman ito sensitive eh. Pwede lang din mabuksan yung ating dough. At ito naman yung ating luto sa ating electric oven ay pinaalsa ko ito ng 3 oras. Ayan po, alsang-alsa po siya, kaya po hindi ito masiksik. Ayan po ang ating dough or ating luto sa ating electric oven na pinaalsa po natin ng 3 oras. Hindi po siya siksik, di gaya ng ating niluto sa kawali na 2 oras lang po natin pinaalsa or pinasalubong po natin. Siksik po yun yung ating luto sa kawali.
Ito hindi masyado. Madali lang po talaga itong lutuin sa kawali pag ensaymada molder yung gamitin ninyo. Kasi manipis lang po yung ating molder at malambot po yung ating dough kaya madali lang po talagang lutuin. At pag kayo'y nagluto talaga ay i-check nyo lang po yung inyong dough. Ayan po, sana nagustuhan po ninyong ating video ngayon. Magkita-kita po tayong muli at abangan nyo pa yung mga susunod pa nating mga recipe. Ito pong inyong kainday. Maraming salamat at bye-bye!